Wala namang nilabag na batas si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa naging kampanya nito kontra iligal na droga sa kanyang administrasyon. Ayon kay dating P N P Chief Retired Police General Oscar Albayalde, tama ang pagpapatupad ng Duterte Administration sa War on Drugs campaign para sugpuin ang naturang problema sa lipunan. Ito ang naging komento ni Albayalde sa gitna ng balitang paghahain umano ng warrant of arrest ng International Criminal Court o I C C kay Duterte. Bukod kay Senador Ronald Bato de la Rosa, isa si Albayalde sa mga sinisilip na imbestigahan ng I C C. Nauna nang sinabi ni Albayalde na malinis ang kanyang konsensya kaya't handa siyang humarap sa investigasyon, pero hindi anya ang I C C ang dapat na magsagawa nito. Sa ngayon kasi posibleng magkaroon ng pagbabago sa polisiya ng pamahalaang Marcos Junior kaugnay ng pagpasok nito sa Pilipinas, lalo't hindi naman tayo miyembro nito. Sinabi ni P N P Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, suportado ng pambansang pulisya ang pahayag ni dating Chief P N P Albayalde.
Even prior President Duterte administration, it has always been the policy of the P N P to adhere to the uh, tenets and letter of intent of our police operational procedure, and part of those adherence is the respect for human rights po.
Batid rin ng P N P na wala rin silang nakikitang mali sa drug war campaign ni Pangulong Duterte, bagamat hindi rin sila nagkulang sa pagbibigay ng patas na investigasyon sa mga pulis na ginamit ang kanilang otoridad para abusuhin ang kanilang kapangyarihan.
So kung may mga nalalabag po, ay hindi po ito uh, pinagwawalang bahala ng P N P. Kung may mga pang-aabuso po, ang mismong P N P po ang nagkakastigo at uh, nagdidisiplina po sa ating mga pulis po. At uh, yung sinabi po ng ating uh, dating Chief P N P ay uh, he, he is in the best position to expose, express those uh, statements because uh, being a former Chief P N P, siya mismo ang nagbibigay mismo ng mga utos sa ating mga kapulisan na sumunod at uh, wag uh, labagin yung kung ano yung mga nakalagay po sa ating mga police operational procedure, at hanggang ngayon naman po ayun po yung ating sinusunod po.